Enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo.
Congressman Bosita na buwisit nga at nanginginig ang katawan dahil sa kanyang nakita kung saan nga maraming mga riders sa tabi ng daan na pinapara at tinitikitan ng mga pulis. Kaya naman binabaan niya to at binalikan at sinabon niya ang mga pulis nito. Nakakaawa naman kasi yung mga riders, bakit ito lang ang kanilang pinapara gaya ng sinasabi nga ni Congressman Bosita. Ayon pa nga kay Congressman, bakit nyo riders lang ang kinakaya nyo? Bakit hindi nyo kayang hulihin yung mga four wheels na yan? Ang nakakabwisit lang kasi nga kinakaya nyo na lang yung mga riders na walang kalaban-laban sa inyo. Bakit natatakot ba kayo na hulihin yung mga four wheels? Kaya narito guys, panoorin natin at kayo na ang humusga.
Ng jeep dahil nasabon ko kayo. Paalisin yung jeep na yan. Ba't nyo pinara? Dahil kino-question ko kayo. Ah, brother? Ako, hindi ako personal na nagagalit sa'yo. Nagagalit ako sa sistemang ginagawa nyo. Nakakapanginig kayo ng laman, ah. Oh. Salita ka.
Tinatawag ka na, sir.
Paalisin niyo yung mga motor. Madam, pakisabihan mo nga yung hepe ng ano daw to. Brother, LTO ano ka?
Kanaik po.
Sabihan mo nga, madam, yung hepe ng LTO Naic. Nabubuisit ako, kinakaya-kaya ang mga riders. Nanguhuli dito sa Cavite, puro motorsiklo lang pinapara eh. Malaking kalokohan yan. Diskriminasyon yan. Hindi ko sinasabing huwag manghuli ang LTO, pero gawin ng tama ang trabaho. Pakisuyo, madam. Nakakapanginig ng laman tong mga to eh. Pasuyo, thank you. Umalis na kayo, kalokohan yan. Paalisin nyo yung mga motorsiklo. Umalis na kayo. Brother, kung hindi nyo kayang sitahin ng ibang sasakyan, huwag kayong manghuli ng motorsiklo. Yung force multiplier.
Hindi yung ano, hindi naman ako pumirma dito.
Makinig kayo mga kapatid, ha? Police personnel and LTO, force multipliers. Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli.
Ang hindi ko gusto sa ginagawa ninyo, motorcycle riders lang ang kinakaya nyo. Kung takot kayo sa naka four wheel, huwag na kayong manita. Huwag na kayong manghuli. Kasi hindi yan yung tamang pagpapatupad ng batas. Dapat patas. Dapat patas. Ah?
Dito ako banda, Pogi.
Huwag niyong ipahalata sa publiko na takot kayo sa mga naka four wheels. Oh. Sino ang bobo na rider?
So yun na guys, napanood natin at napakinggan natin kung paano nga sinita at sinabon nga ni Congressman Bosita yung mga ilang pulis na namamara or naninikit doon or nanunghuhuli ng mga riders. At dito ay nakita pa nga ni Congressman Bosita na nung sinita na nga sila ay may isa pa na pumara ng jeep. Kaya yon sinabon siya dahil bakit ngayon lang siya nga pumara ng jeep, ngayon nga na pinagsabihan sila. Ayon nga dito kay Congressman ay hindi naman daw masama yung kanilang ginagawa. Pero yon nga ang hindi lang nagustuhan ni Congressman ay bakit yung mga riders lang daw, bakit yung mga four wheels, yung mga heavy tinted na mga sasakyan, bakit hindi nila hinuhuli or tinitikitan. Ayon pa nga kay Congressman, nakakasiguro ba kayo na may lisensya yung tao na driver ng sasakyan na yan? Hindi porket naka four wheels or naka heavy tinted yung sasakyan ay meron na silang lisensya. At isipin nyo na yung mga kriminal ay hindi sasakay sa motorsiklo kundi doon sa mga four wheels. Yun ang parangal nga ni Congressman Bosita dito sa mga pulis. At tama naman yung mga sinasabi niya dahil hindi naman talaga yung mga kriminal na yon sasakay sa mga motorsiklo kundi sa mga mamahaling sasakyan. At tama rin naman na hindi lahat ng mga nasa mga four wheels na nagda-drive ay meron din mga lisensya. Kaya naman nakakaawa dito at nabubuisit nga si Congressman Bosita dahil nga sa mga riders na kakarampot lang din yung kinikita nila ay sila pa yung hinuhuli ng mga pulis. Pero yun nga ay trabaho din ng mga pulis. Pero sana maging fair sila gaya ng sabi ni Congressman Bosita na hindi lang riders ang kanilang huhulihin kundi pati na rin yung mga four wheels para maging fair na rin sa kanila. At yun nga yung mga riders ay pinaalis nga ni Congressman at tinawagan niya pa yung hipi nila doon ng mga pulis dahil ayon pa nga dito kay Congressman ay ginagamit lang daw sila ng mga LTO at hindi daw maganda yung kanilang ginagawa. Kaya sana ay maging lesson learned na to na hindi lahat ay huhulihin nyo. Dapat maging fair kayo, hindi lang lahat ng mga motorista ay huhulihin nyo. Lahat-lahat dapat para nga pantay-pantay at hindi naman masabon katulad itong nangyari nga na nakita ni Congressman Bosita. Kaya naman napakaganda at napakagaling itong congressman kasi nga ayon sa kanya ay dapat pantay-pantay, mayaman man o mahirap, naka motor ka man or naka four wheels ka man, dapat pantay-pantay pat kayo ay manghuli.